Thank you.
Nine.
Okay. So, so guys, buy one take one sila dito sa Doctor Kong, oh. So, kumuha ako nito. Sandal ng anak ko, aking dalaga. Size thirty-seven. Ayan. So, kunin ko to, then pipili na ako dito ng isang free niya. Ang galing. Basta, dapat yung presyo nito, three six nine din yun. Kung kagaya nito, free na to. Kung pipili ako. Pero kapag kagaya nito, babayaran ko yung excess. So, ganun. Same din here, yung mga shoes ng mga bata. Ang galing. <laughs> Ang cute pa. Oh. Buy one, take one siya, guys. Buy one, get one. Nakakatuwa. Ito sana. Kaya lang, ewan ko lang kung wala naman silang size thirty-seven. Pero ang ganda. Hmm? Ang ganda. Punta na kayo dito sa Doctor Kong. Tsuen Wan. Same. Buy one, take one. Same din dito, guys, sa mga adult. Buy one, get one. So, same. Kung kumuha ka ng four nine nine, ang free mo is four nine nine din. Ayan, oh. Ah, ang cute. <laughs> Yeah. Punta na kayo dito sa Doctor Kong, Tsuen Wan. Daming pagpipilian.
Yes, thirty-seven.
Oh, good. So, can I have the thirty-seven? Yeah.
thirty-seven.
Hi. Uh, you.
Ay, yawa.
Yeah. So guys, ang binili natin is ito. three six nine. Yan. And then, yung free niya is ito. three four nine. Yan. O, diba? So, sulit na sulit kasi yung three six nine ko, dalawang shoes na yun.